Sa balita naman po sa labas ng bansa, hindi bababa sa apat ang patay bunsod ng pananalasa ng masamang panahon sa Switzerland. Ilan sa mga biktima na kunan pang sinasagip ng Swiss authorities. Ayon sa report, tuluyan na ring nalusaw ang yelo sa iba't ibang lugar sa nasabing bansa. Patuloy namang nagsasagawa ng search and rescue operation sa mga otoridad sa mga nawawalang residente.
Nakaranas din po naman ng matinding pag-uulan ng ilang lugar sa Italya. Ilan sa mga ilog sa komunidad ng Noasca ay tuluyan na rin pong umapaw. Nakunan pa ho ang ragasa ng baha sa iba't ibang bahagi po ng Northern Italy. Ayon sa ilang eksperto, ang nararanasan pong matinding mga pag-uulan ay at patuloy na pagsipa ng temperatura sa iba't ibang bahagi ng mundo ay epekto pa rin ng climate change.
Nagbabala ang mga otoridad sa posibleng epekto ng bagyong Beryl matapos unang maglandfall sa bansang Grenada. Linggo nga nang itaas sa Category four hurricane ang Beryl. Patuloy itong nagdadala ng matinding pagbugso ng hangin at malakas na pag-ulan. Nagbabala naman ang mga eksperto sa mga bansang daraanan ng bagyong Beryl na posibleng maranasan ng storm surge o daluyong na may taas na anim hanggang siyam na talampakan. Ang mga bansang dadaanan ng bagyong Beryl ay sakop at malapit sa karagatang sakop ng Caribbean.
Naniniwala po naman ang ilang eksperto na hindi pumabor kay Democratic U S President Joe Biden ang unang debate kontra po sa tumatakbong kandidato na si dating Pangulong Donald Trump. Kabilang sa mga pinagtalunan ng dalawa pong tumatakbong kandidato ang mga usapin ng aborsyon, immigration at digmaan sa mga bansang Ukraine at Gaza.
Senior citizen.
Aminado ho naman ang eighty-one anyos, anyos na si Biden sa kanyang edad, pero siya'y porsigidong talunin si Trump sa November twenty twenty-four U S presidential election. Ilan sa mga sibilyan ay nagpakita po ng pagkabahala kaugnay po sa muling pagtakbo ni Trump matapos nga pong hatulan ng hukuman na guilty sa thirty-four counts ng felony kaugnay po sa kanyang negosyo. Sa kabila niyan, ilan sa mga supporters ni Trump ay dineklarang ito'y panalo na sa first presidential debate bunsod ng hindi maayos at kabadong performance ni Biden.
Tatlo ang kumpirmadong patay matapos bumagsak ang isang eroplano sa isang kalsada sa Northern France. Ayon sa report, nangyaring pagbulusok ng maliit na aircraft malapit sa Disneyland Paris matapos matamaan ng kable ng kuryente sa lugar. Mabilis namang rumesponde ang French authorities sa pinangyarihan ng insidente. Nagdulot ng matinding traffic ang nasabing disgrasya. Nagsasagawa na ng investigasyon ang mga otoridad sa naging sanhi ng plane crash.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.